Kapana rin.
Wala. Ayun na. Aba, ang laki.
Aray, durog yan. Agoy, kabilang
Ano?
Agoy.
kinabuhi.
Akin yung isang ulo. Grabing huli talaga. Eh. Talagang.
Yung ano ka, yan yung ano.
Ano, oh. Kahuli ka rin, ke?
Kaya pa ay. Pahabol pa talaga.
Kahuli ka rin? Ah, ulit eh. Kana ba mga ingon ana, oh? Dira lang sa unahan. Sana, sa'yo. Ayun na, oh. Kita, oh. Oh, liptipod. Pareha na kadagko, oh.
Ha?
Pareho lang kadagko. Marami pang ganyan dyan sa ilalim. Sus, kalipti, eh. Okay. Saan? Ayun na nga ni, oh. So, ayun na nga, oh. Dalawa yan sila, dalawa. Nakita mo yung isa?
Oh, dala sila ka sa.
<laughs> Buti nga nakita ko. <laughs> Ganun pala kalaki yan.
Kaka.
Na. Laki niyan. <laughs>
Kapana rin. Kapana rin.
Wala. Wala pa ano. Yan ay. For the first time. <laughs> Oh. Laki oh, namumuti oh. Ano kaya yung isda na yan? Wow! Surahan, surahan. Pang-ihaw na yan natin yan. Kain na tayo. <laughs> Dito. Dito.
Kapayat, oh. Agay.
Mapayat.
Ay, kaya kabilog. Payat na ba?
Agay, kalami.
Tara, kain tayo. Ano oras na?
Maga pa, alas 10.
Alas 10.
Oh.
Doon muna tayo sa ano, pare. Oh, sa.
Ha?
Ha?
Oh.
Oh.
May nadaanan kayo? Oh, surahan.
Balik kayo.
Gaganda ng klase ng isda oh. Kanlay. Kani kay magkuan ta magsabaw taon niya sa kuan. <clears throat> Lipti talagang kadaghan oy.
Lefte.
Ya agay, agoy.
Kay kagamay sang surahan, oh.
Kana. Laking surahan. So,
Pulutan.
pulutan yan, yan suno.
Original.
Original suno.
Malaki yan.
Pagka-original.
Kapag na rin akong tuno, mga kalating kilo kanina nalagit.
Mga lipti. So, ayan yung pinakamalaki.
Ang pinaka
Yan yung nahuli ni Robert kanina. So, ang lang laki niya. Talagang nakadali.
Uy.
Grabe yung taba niya, oh.
Grabe.
Bitchin lagyan na. Hindi ba yan? Marami na nalagay ko na yun.
Sega.
Huy!
Uy,
Ay.
Oh, isabog yung dilaw niya.
kalami ka.
Hindi yan magsabog.
May taba, oh.
Hindi yan magsabog. Alak ka.
Sus.
Tamo, grounded ka agad yung taba niya.
Hindi yan manabog.
Lah.
Hindi yan mabag.
Puno man.
Sakto lang yan.
Ako lang ng sabaw yan, o sakto lang yan.
Hindi mag-awas yan.
Sakto lang yan.
Turong yan.
Natin isa daw kay tuloy na rin kayo pumasok. Yung umaya. Binuritay na. Yung Hindi, grabe minudo naman yan siguro.
Grabe. Nag-orange-orange sa ano, taba.
Uy.
Aroy!
Aroy, may paksiw ka pa.
Sus.
<laughs> Lasa ka.
Okay. Ano? Wala.
Ano? Sakto na. Aroy.
Ayan na. Sakto na.
Aroy, durog yan. Ano?
Aray!
Agoy, kabilang kinabuhi.
Agoy.
Akin yung isang ulo, ha.
Agoy.
Agoy.
Ayan.
Dami na.
Taba.
Kaya nga. Sobrang taba.
Ah, yun na.
Ayan na.
Tingog na ang ano.
Huh.
Sir, ano?
No. Meron tayong panibagong huli. Badlon na naman. Kawan ata ng badlon ngayon, ah. Maliit, medyo maliit lang. Oh! Oh!
Ha? Tumawag na naman yung kabilang grupo, so puntahan muna natin. O yun, <laughs> grabe yung badlon natin, no? Ilan na? Isa, dalawa, tatlo. Pang-apat na naman yan. Wow! Nakadali itong isa. Si Robert nakadali ah. Oh, matusok ako ng ano.
Malapit na ka mo. Di pa tinawa ni.
Muntik na.
Sige shot. Sige shot na lang, di pa tinawa. Stone shot nga.
Wala pa nagbuka. Bumuka yung ano. Yung oh. Oh. Ah. Kuan daw kay ana.
Grabe si center sa akin eh. Stone shot.
Puro badlon. Grabe ang kables ngayong araw, oh. Tignan ninyo. Nasa 4 na piraso na yung ating huling ano, badlon. Tapos may isang pirasong bayang. So panibagong huli na naman daw.
Ah, lubog yung buya.
Ayun na, ha?
Lubog yung buya. Lubog yung buya.
Lubog yung buya.
Oh, wala na oh.
Grabe, malaki daw ang ano, lawihan. Tignan natin.
Salamin, salamin, salamin.
Ayun na, hinabol niya na oh.
Lubog na yung buya oh. Ano?
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na yung buya.
Lubog yung buya.
Ayun na.
Salamin, salamin. Laki daw. Oh, lubog na yung buya. La, babalik la.
Yung pana ni ano ito. Anuin mo yung pana ni ano. Be, sige, sige. Kunin natin. Oh, sige. Doon dito.
Lepas. Panay la.
Second shot daw.
Oh, wala na sa second shot.
Ayun na oh. Sige, malaki daw. Gaano kalaki ng ha?
Laki ano, nakalubog ng buya yun ah.
Kaya nga ay malaki talaga yan kay lubog nga yung buya.
Hindi nga nakalubog ng buya yung badlon.
Sige. Panae daw, panae.
Panay la.
Ayun na yung buya niya, oh, lumubog kanina. Ayun na. Ayun na, dito.
Napol. Panay mo, panay mo. Ano ba?
Ayun na nga, oh. Ayun na, ayun na.
Laki nga.
Kita nga. Ayun na. Iiprinuhan mo. Grabe, ang laki niyan.
Panay kla. Ayun o, laki.
Ayun na. Ang laki nga, oh.
<laughs> Laki oh. No, ayun sa ilalim.
Sana.
Ayun.
Ayun na nga, oh. Kitang kita dito.
Sorry, tayo.
Ayun na, oh.
Pagkalaki.
Dito, oh.
Diyan.
Kalaki.
Iatras mo, Kiyaw. Ito na, ito na. Yan na, oh.
Pinapasok ko eh.
Ayan na.
Thank you.
<laughs> Oh, ba? Oh, ang laki! Wow! Ang laki! Woohoo! <laughs>
Mamatay na si Bak. Mamatay na ako.
Kala ko na second shot.
Ay, tagos na nga ako. Alos mamatay na nga ako.
Aw. Aw. Grabe. Ang laki nga ano, oh. Grabing sa amin sa amin. Ang laki. Mga ilang kilo, oh, ang laki nga. Grabe na yung huli natin. Puro ano eh, magagandang isda. Ay, tagos.
Tagos na. Nipis na. Aray ko.
Sige. Sige. Wala pa, wala pa, Kiyaw.
Hindi ganda na pag... Tatawa si Churay Bagna. Hindi na kaya. Yo. Ano ba siya?
Ay, sige. Oh.
Yan, tumagos na. Sakit na sugat ko eh. Baka.
Ay, doon, doon sa kabila. Hindi. I-ano mo. Yan, islanting mo.
Lubog yung buya, oy. Paano nangyari yun?
Yan, naka-islanting.
Buti na lang, hindi na pulupot sa bato. Para ko. Andito. No, abot mo na.
Yung.
No, abot mo muna yung panay.
Wala. Oh. Okay, grabing bigat.
Yep. Oh.
Laki mga kabady.
Hindi tayo ano? Kita ba?
Oh, ano daw?
Para safety. Ayun na, bangka.
Yung.
Doon sa bangka.
Saan? Hindi, ah, pwede na dito.
Okay, ano siya? Hirap ka din dyan.
Pwede na. Hindi, i-ano mo, Kiyaw. Oh.
Ito lang na, para mahirap pa din balik.
Oh, sige. Aray. Diyan sa ano, transfer doon sa malaking bangka para di mahirapan. Uy. Pati itong ano, Kiyaw, i-ano mo, Kiyaw. Itong ano, yung itong mga badlon, iakyat mo na doon.
Ay! Safety na. Buddy. Huwag na. Huwag na.
Oh. Huhuy! Grabe. Oh, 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 oh. Oh. Pa. Oh. Sus.
Ba't
Pa.
Paldo.
Paldo. Sa badlon. Ito pa.
Pilsin na ito. Kakintab yung pilsin.
Ito, mansa.
Kakitab talaga pensil ito.
Aray.
Kintab yung pilsin.
Ilagay mo kaagad sa ice box.
Oh.
Grabe kaswerte ngayong araw. Ay, grabe blessings. Iangat mo daw yung ano, yung ayan, yung isa na yan, lawihan kasi yan siya, buddy. Ibang klase siya doon sa mga naunang huli. Tawag niyan dito sa amin lawihan o kaya yung samin-samin. Yan. Natagos pa yung kanyang pana. Kaya mahirap dito tanggalin sa bangkang sagwanan, kaya dyan sila lumipat. Grabe badlon ngayon, no? Ting badlon.
Ano kung hindi pa nakabit yung iba.
Dami pa nga ano eh, mga nasa tatlo siguro yung nabitawan na bumitaw na ano, mga ganong isda. Bagong huli na naman. Grabe talaga si Jeffrey manghuli ng ano, badlon. Ayun, ang laki oh. Oh. Okay. Ilang piraso na tayong badlon, dami na ah. Ah. Pag inaswerte ka nga naman talaga sa dagat. So today is grabe. Buhay na buhay pa talaga yung badlon na ito. Oh, oh. <laughs> Pumapalag pa. Grabing swerte. Sa dami siguro, nasa ano na siguro yung huli nating badlon ay nasa, yung na isang pambadlon ay nasa ano na siguro. Ano yun, 7 piraso. Yung iba malalaki pa dito. Ha? Ayun na nga, ani. Nanginginig yung tali niya, nanginginig. May huli talaga.
Okay na yan.
Nakadali na naman.
Nakabitaw.
Agay! Sayang.
Hindi pa tinawa ni Jeffrey pagkasigit. Sayang. Ano tawad? Bali sila mo. Ha? Bali.
Agoy, nabali yung ano. Nabali pala yung pinakasima ng pana. Aroy.
Ay,
Yun lang yung mahirap.
hindi pa tinawa ni Jeffrey pagsigit.
Di ba ano niya lang sa bato?
Pero patingin yung ano mo, yung ayun, yung pana niya oh, na ano, natanggal yung pinakasima doon sa badon na pinana kanina.
Di ba pinigilan ko yun?
Buti na lang na.
Paano ko taon din sa bato?
Ha?
Baon din, di ba tanggal?
Ngayon?
Ngayon? Pero nahuli na yung isda. Wala. Wala.
Uli.
Wala.
Bumaon din nga sa bato.
Nahuli yung isda, Jeff?
Oo.
Aw, nahuli.
Yung isa dyan, mahina na rin siguro siya.
Ha?
Mahina na rin.
Bali, maya narinig ko na, lagi yan eh.
Natanggal na yung sima. Yung pagkarimatsi.
Ito, sumabit daw sa bato yung pana na naman niya. Pero nahuli na yung isda. Yung ano ni Robert o yung pana, natanggal yung sima. Bumaliko. Ito.
Eh, grabe. Paano pa naman ngayon? Basa talaga.
Grabe yung ano no, grabe yung suno ngayon, ayun no.
Badlon.
Badlon ngayon. Kawan siguro ng badlon. Kung saan na yun? Hindi na makitaan.
Ngayon pa, nakakarami-rami na sana si Ruben Padilla.
Eh, ha?
Ayun o,
Ayan na nga ni oh. Ayun.
Ah. Ayan o, unang tama pa kalaki.
Na.
Ganda rin ang pagkatama sana. Ay, pagpanang huli, di tinapos ko.
Di tinama, nagbalagbag na yun.
Panibagong huli na naman.
Ano pa naman ngayon sila da?
Ay?
Pag-asa, ano pa naman sila ngayon da?
Marami kasi silang kinakain na ano, kawan na ayan oh. May kawan na naman oh. Yan oh.
Akyat na lang ngayon, hapon na. Palabo na kasi ano.
Walang, palabok na da.
Oh, pero di na akyat nila.
Ano na oh, alas 4 na mahigit.
Ah, makamay.
Eh, hindi mo nakita yun. Nagkasalubong lang sa'yo. Eh, turo ko sa'yo.
Wala.
Ito, ito.
Paano yung sa akin, kada pa ko. Grabe pagpayabak. Man. Pagpakita, kuminto man.
<laughs> Ano na?
Pagkakita ko kay Jeffrey ah. Nag-ano pa, nag-ay. Oh, sino na?
Ayun, natanggal na.
Tanggal yung ano yun, yung tape.
Ha?
Oh, lagay mo. Tag na naman. Puno talaga yung lagayan natin ito.
Ano na yun ba? Hindi na makapasok yung
Ha? Hindi na makapasok yung ano?
salamin. Kaya hindi na ako magsisit. Baka madagdagan pa.
Agay, grabe. Hastang burita na ba?
Kasi,
Balita naman ito sa anscore.
Oh, sigurado talaga yan. Grabe blessings talaga na ano ngayong araw. Sobra yung ano, yung pinakamaraming huli badlon.
Nakabaon ba yan sa buhangin to? Parang sa bato.
Hindi. Inangat ko ito, tapos pinitawan ko lang, kaya nagpunta siya.
Sobra yung blessings. Nagkagulo pa sila doon kasi yung ayan yung pana ni Robert talagang bumaliko tapos natanggal yung pinakasima, kaya buti na lang meron pang extra pana na ano yung sa kasamahan namin isa na malakas yung sanang sumisid. Kaso lang medyo ano palyado yung kamay, hindi maka ano.
<laughs>
Oh, panibagong deliver natin sa ating carrier. Oh, another.
Badlon.
Bagong deliver sa motherboard.
Punong-puno talaga yung lagayan natin ngayon.
Puno na yung cooler natin.
Oh, ito pa. Ah, puno na.
Puno na. Ano na nga, cooler. Ano na to, pasyente na to.
Mayroon pa ditong ano. Ito, oh, buhay pa kasi itong ano. Baka makaikyas.
Sansangin mo to.
Ito, oh. Hasang na ano ito. Matalim yung hasang nito. Oh. Oh, buhay pa.
Deliver natin sa motherboard.
Oh, be. Buhay pa yung lapu-lapu. Uy, uy, uy. Basig. Magkisi-kisi ha.
Sayang pa yung tawag niya.
Uwi na tayo? Ah, sige, kay hapon na rin. Oh, aray.
Kaldero, baka mga tagak. Basi matagak.
Ayun, dito ako sa Sagwana. Nagpahila na ako sa kanila. <laughs> Woohoo! Tad ng ano, mayroon pa ito yung pinakamalaki.
Okay, ready?
Yung ano, salamin-salamin, yan yung mga badlo, no?
Ito yung maliliit, kla. Maliliit para maraming malagay dyan.
Grabing.
Maliliit dito.
Naka-blessings tayo ngayon, grabing blessings eh.
Ay, may na, sige na.
Eh, sana yung ano?
May na ito. Sana, tabi agaw.
Talagang
Yung ano kaya, yan yung ano. May maliliit, iba.
mga first class yan.
Yan. Yung suno, yung suno.
Ayan pa. Ay, hindi naman kasi yung malaki dito, no?
Hindi na yun. Dito na lang. Yung suno, kanlay.
Ito na to.
Sige pa.
Dito na yan. Dito na to.
Ah, sige.
Hindi mabigat buhatin.
Ayan. Okay. Sige na. Retreat na.
Nong, sa'yo mga...
Guys, dami nilang huli.
Dito.
Mga Barando TV, oh.
Sayang yung ano. Eh, ano mo muna dito?
Putang ina, ang upuan ko, naglansa na.
I-file mo muna. Yan.
Ano ba yan?
Pang-ihaw daw. Ang laki naman ng ihawin na yun, oh. Ito na lang kaya. Ito, oh. Ito. Yan, pang-ihaw. Grabe.
Dahil pa nga nakikita oh.
Grabe talaga, oh. Blessings talaga, oy.
Dahil pa ang bitaw ni Bakla.
So, saan ka dyan?
Bakla maraming bitaw.
Sus.
Pinakamalaki siguro yung bitaw. Kaya.